Hello, hello mga person! Nandito na naman si Mommy Nica nyo. Ayan, sa wakas na andito kami ngayon sa Canlubang, Calamba, Laguna. Dahil alam nyo na, election day, magbobotohan na. Kaya kailangan bumoto tayo. Sayang naman ang boto, di ba? Bago nga pala kami bumoto ay nag-almusal na nga muna kami dito sa B J Lomi dahil nakakamiss talaga ang Lomi dito. At eto na nga mga person, maya-maya lang ay sinamahan ko na nga si Daddy Gerson yung bumoto. Ngayon na nga lang uli siya boboto sa tagal-tagal ng panahon kung di pa talaga kailangan. Sinamahan ko na nga talaga siya para siguradong boboto nga siya dahil di nga tumahilig bumoto at ayan na nga, kala mo nag-e-exam. Di niya nga raw kilala yung ibang kandidato kaya konti lamang yung naboto niya. Katapos niya nga bumoto, ako naman ang sinamahan niyang bumoto sa lugar ng pagbobotohan ko. Inantay niya na lamang ako sa kanto at sinamahan niya rin ako nitong aking mga kumare. Pagkatapos nga namin bumoto ay talaga namang nakakatense bumoto ngayon, no? Kaya naman napainom kami nitong ice scramble. Nakakatuwa nga may pa-freebie pa si ate. Salamat ate sa ice scramble mo. Nakalimutan ko nga kung anong tawag doon sa scramble nila. Basta ang sarap ng scramble nila dito. Kaya naman gusto ko talagang ulit-uliting inumin yun. Ang sarap! Itong mga kaganapang ito ay dinuktong ko na lamang dito sa aking mini vlog for today's video. Bago nga kami umalis ng Batangas ay kumain muna ako ng mga cravings ko. Nagluto muna ang Daddy Gerson nyo ng lumpia. Bigla nga kasi akong natakam sa lumpiang Shanghai. Eh wala naman ako mapupuntahang birthdayhan sa mga susunod na araw. Kaya naman sinabi ko magluto na lang siya na kahit kaunti, makatikim lamang ako. Araw na to ay hindi dyan nagtatapos ng cravings ko. Ayan, nag-craves din ako dito sa nilagang baka para naman may partner yung lumpiang Shanghai namin. Grabe, nakakaloka yung pagpapartner ko ng ulam, lumpiang Shanghai tapos nilagang baka, magastos. Pero minsan lamang to, gusto kasi ni baby. Minsan kasi iniisip ko na nga lang kung gusto ba talaga ng baby, pinaglilihan ko ba talaga to o talaga namang matakaw lang ako. <laughs> Anyway, kahit anong magustuhan ko ngayon, gusto ko talagang kainin. Mahirap na, baka mati yan at baka magkabalat si baby pag hindi ko nakain yung gusto niya. Kaya naman mga person, samahan niyo akong kumain. Tara po, kain tayo ng lumpiang Shanghai ni Daddy Gerson at nilagang baka. Grabe, ang sarap humigop ng sabaw. Paborito ko naman talaga itong nilagang baka kahit hindi naman ako naglilihi. Napakarami ko ngang cravings ngayon, kaya lang hindi talaga ako pwedeng ma-full tank ng sobra dahil ang bilis ko ngang kabagin, ang bilis kong ma-bloated. Wala na nga kasi akong apdo, nakakaapekto daw yun, pero sana nga hindi rin maapektuhan yung pagbubuntis ko. Wala ka na nga kasing apdo, bawal ka nang kumain ng matatagal matunaw, mga masebo, mamantika at kung ano-ano pa man. Kaya lang pasaway talaga ako, pinagkakakain ko yun. Ayan tuloy, madalas akong kabagin at nahihirapan niya ako. Sana lamang ay hindi magkaroon ng masamang epekto ito sa aking pagbubuntis, ano? So hanggang dito na lamang muna mga person, Happy Halloween!